Hello everyone! Welcome to another vlog! Uy, bakit may bilbil ako dito? Grabe! Yee! Parang palikpik! Ayun <laughs> guys! Alam niyo ba nung nakipag-birthday kami, nung bumili kami ng cake? Kaya uh, hindi ko na nabidyohan yung pagpunta namin doon sa my birthday. Paano? Ang dilim-dilim pala doon. Eh, hindi naman ako gaanong nakapag-video doon sa may uh, red ribbon. So, parang putol yung video ko, kaya yun na lang ang binidyo ko. Hinayaan ko na lang yun. So, uh, eto, uh, ngayon, uh, magbibideo ako. Kahapon nakapag-video ako, meron kaming bisita, nagiinom-inom lang. Kaya, parang hindi rin naman pwede yung video na yun. Parang ganun-ganun lang, nagkakantahan kami. Kasi pag nagkakantahan ka, hindi naman pwede yung kanta, kanta, kanta na yun. Kasi nga, makaka-copyright ka sigurado. Kaya, kung siguro nagigitara-gitara kami, nagigitara tong bilbil ko. <laughs> Natatawa ka sa bilbil ko. Ba't ba nag, pag tumatanda ka na, nag, bumababa na yung bilbil dito, guys. Ano ba to?
Parang pwede pampalipad.
Oo, parang, oh, pal- parang palikpik na, oh, guys, oh. Pag tumatanda ka na, parang, basta, hindi ko ma-explain. Basta merong ganun. Pero kung mayaman ka, patatanggal mo to. Oh, di ba? Kaya lang, di naman ako mayaman. Di naman kusang matatanggal yan, guys. So, pag yumaman ako, patatanggal ko yan. Sigurado lang. <laughs> Natatawa ang tita ko. Yun, guys. Um, ano ba? <laughs> Hindi ko maano-ano. Kahapon, nandito si Mika. Hindi ko alam kung sino yung kasama niya. Hindi ko natanong kung ano yung pangalan ng kasama niya. Parang doon na naman nakikitira si Mika. Yung, yun bang, ewan ko ba, no, kung anong nangyayari sa batang yun, no? Kung sinasadya niya lang na magpunta sa ibang bahay, nakikitira. Kapag kakilala na siya, aalis siya doon. Tapos, ayun, may, may ibang kilala na naman, kukupkupin siya. Pag uh, naano nila na <laughs> ang tamad-tamad pala niya, wala siyang ginagawa sa bahay, puro kain, tulog, ganyan lang ginagawa niya. Tapos, pagpasukan na, hindi naman siya ganong pumapasok. Dami niyang dahilan. So, yung guys, um, yung, yung araw naman ngayon, no, sobrang, parang hindi lang naman ngayong araw, eh, no? Parang araw-araw, sobrang init talaga. Hindi kami lumalabas kung hindi lang talaga kailangan. Dito lang kami sa loob ng bahay. Totoo nun, kahit na nasa loob ka ng bahay, sobrang init pa rin. Pero, siyempre, mas mainit sa labas. Grabe naman.
Gusto ng anak ko, ibili niya ako ng aircon. Ibibili niya ako ng aircon, di naman nakakisame. Yung bubong tumutulo pag may ulan. Paano ba naman mag-e-aircon ng ganon? Kung sanang yung aircon, yung bang sa loob lang aircon, hindi na binubutasan yung pader. Meron bang ganon na aircon? Kailangan ba talaga butasan yung pader? Wala bang aircon na nasa loob lang siya?
Yung meron yung para sa electric fan pero aircon siya.
Hindi, hindi ganon yung aircon talaga yung bibilin. Kailangan ba talaga? Ah, parang yung split type ata, pwede ata yun eh.
Aircon siya. Oo, pwede. Naka,
Yung split type, pwede siyang nasa loob tapos nasa labas yung isa. Kaya lang parang di naman split type ang balak niyang bilhin. Ganon. So, yung bang ano natin, no, di naman ano, di naman sa inaano ko, no, yung init na to, no. Pero kung kaya niyong tiisin ang init, kagaya namin, tinitiis namin, tas gagabi na. Kaya lang parang kagabi, guys, yung bang sobrang init talaga na gabi na, pinapawisan ako. Nakatulog pa naman ako, tas nung paggising ko, eight thirty pa lang pala. Sobrang aga ko nakatulog, tas eight thirty pa lang yung oras. Tapos nung mga ilang sandali, talagang sobrang init na. Pero dahil sobrang antok ko ata, nakatulog pa rin ako. Hindi ko na napapansin oras na pala. Ayun guys, ah, siyempre Lunes ngayon, maaga naman ako nagising kaninang umaga, nagluto ulit. Alam nyo na yung trabaho ng nanay sa umaga, linis ng linis, nagluluto ng nagluluto, ganyan-ganyan yung ginagawa araw-araw. Wala bang pinag-iba? O, tapos ngayon, pa-vlog-vlog ako, kung ano-ano lang yung kinukwento ko sa inyo. Meron akong gustong gawin na hindi ko mawari kung ano yung gagawin ko. Gusto kong magsumba, di man ako marunong. Ayoko naman magsumba sa labas, nagbabayad pala ng fifty pesos. Sana yung barangay magkaroon ng project para sa mga nagsusumba ng libre, para makasali naman ako. Pero kung hindi libre, wag na lang. Basta natamad pa naman akong pumupuntang gano'n, tas magbabayad ako. Ay, nako. Sayang ang pera, two fifty ang isang linggo. Ay, ayoko. Ano, ano, magtitinginan na lang ba tayo, guys? Ganyan na lang. Meron pala akong ano, idadagdag dito sa video ko, no? Nakalimutan ko, guys. Itong si tita ko, tingnan niyo yung ginawa niya sa mukha niya. Nilagyan niya ng scotch tape yung mukha niya. Akala niya malilip yung balat niya para mawala yung kulubot. Tapos sa isa, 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 eto pa, <laughs> nilagyan niya ng tape.
Aba, nagmamaganda, oh. Ala, ala, hindi naman tumatalab eh. Yung in-order natin ng ganyan, baka yun, maglip yun. Dahil merong,
Kanina naglip ito eh, kaso tape lang kasi. Kaya nag-loose.
oh, wala naman, ano yan.
Nag-loose na. Pero, pero kanina gumanyan yan, no?
Oo. <laughs> Ay, nakakatawa.
Gumanyan. <laughs>
Tignan nga natin, tignan nga natin. Kung kunwari ito, no?
Oh.
O, ginanyan mo. Hindi tama yung pagkakalagay niya eh, kasi dapat dito lang yan. Kunwari, di ba, yung dito, abitan niya, tapos meron dito rin.
Hmm.
Dalawa yon.
Pero nakakatulong na mag, mag-facelift.
<laughs> Hindi na, hindi na, nakababa na yan eh.
Bibili ako ng yung ano.
Wala na.
Bibili ako ng yung madikit.
Ayun yung in-order namin sa Shopee, guys.
Hindi madikit eh.
Tignan namin yan. Iba-vlog namin kapag ka nakuha na namin yun.
Oo. Try namin.
Oo.
Kasi nakakasawa yung ganyan, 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 yung device na binili ko.
Ayun. O, paano naman yung device na yun, kailangan araw-araw nag-aano ka.
Nakakapagod.
Wala ka nang magagawa kung puro ganyan. Gaya ako, meron din akong ganun.
Saka matagal.
Hindi ko naman ginagamit. Gusto ko naman mawala tong parang bil, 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 bil ko rin dito sa baba. Yung parang nadodoble yung baba ko. <laughs> Ayun lang, guys.
Ay naku, pag tumatanda ka na, pwede lang hilain mo yung panahon, bumalik ka sa pagkabata.
<laughs> Oo, pag tumatanda na, ganun. <laughs> Ayun lang.
Lalo na maraming taga, <laughs>
Ay, marami daw tagahanga. Ay, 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 oh, biglang, ano, <laughs> natatawa sa sarili. <laughs>
maraming tagahanga.
Marami daw siyang tagahanga. Oh.
<laughs> Nagpapaganda na naman.
<laughs> Nagpatay ako ng ganito, guys, oh, yung parang pag natutulog ako, merong sapin. Kaya lang, parang lumiit eh. <laughs> Tsaka bakit black ang ginamit mo?
Nagsiring. Oo, para ma para makita yung ano.
<laughs> Halata! Ayun, guys. Bye-bye.
Bye-bye.
O, sige, bye-bye na.